Na-set up na natin siya. Mamaya pupunta na tayo dun sa loob. Para dun sa ano, mamimilit na tayo ng ano, ng machine natin gagamitin. Kailangan bago mag-umpisa, eh, maayos yung machine natin na gagamitin natin. Yan, mamaya naman ulit mga katim. Mga katim. At papasok na tayo dito sa ano, sa 3 days tayo rito sa Walmart. Ito yung unang araw natin. Yan na pagpasok sa overnight natin sa Walmart. Tapos na tayo na 3 days natin doon sa Coke na pang umaga tayo doon. Dito naman tayo sa Walmart na overnight. Ano, dating gawi. Pasok tayo. Tapos para makapasok tayo yung ano natin. Yan. Yun o, nakakomplete na tayo. Complete gear. Tapos, meron tayo rito ano. Ito yung sa ano natin. Meron tayong ano. Yan, printer. Bali, ito yung Vocalic. Tsaka yung ano, bali inano natin yung ano natin, yung code natin, inano natin dito na para magamit na natin siya. Mamaya, ano tayo ngayon na freezer. Unang araw freezer agad. Na-set up na natin siya. Mamaya pupunta na tayo dun sa loob. Para dun sa ano, mamimilit na tayo ng ano, ng machine natin gagamitin. Kailangan bago mag-umpisa, eh maayos yung machine natin na gagamitin natin. Yan, mamaya naman ulit mga katim. No, mga katim, at bali second break natin ito. Yung second break natin ay 30 minutes. Nandito tayo sa ano, sa computer. Kasi dito may sarili kang ano, parang self-service na pinaka-kiosk namin. Dito ko ano, dito mo i-check yung mga oras mo, yung mga request mo, tapos yung mga balance, ganun, parang tapos yung mga pay stub mo rito, nandito yan, dito ko mismo sa ano. Hindi ko napapagana kasi sa ano eh, hindi ko siya napapagana dun sa cellphone. Kaya pag ano, dito na lang, may sarili kaming ano, dalawang computer dyan. Kaya pag ngayon naka-break ako, eh ang baon lang na natin ano eh, naka oatmeal lang. Ganito lagi binabaon ko, hindi na ako nag-rice kasi sabay-sabay kami nagkapainit dyan, natatagalan ako eh. Kaya mas okay na rin to, oatmeal ba? Ano, nasanay na yung sikmura ako na ano, ganito. Yan, dito tayo sa computer. Chinek ko lang yung ano, may request kasi tayo, kaya lang naka-pending pa. Kaya hintayin na lang tayo. Yan, at okay, at tapusin ko lang ano, meron, ano oras ba ako? May 20 minutes pa tayo para makapagpahinga. Yan, mamaya ulit mga katim. Meron kami ano rito mga katim, meeting.
Start throwing up words there. What does that look like? Move this around here.
Bari merong ano, merong mga pag-game.
Both sides are. Start throwing stuff out there.
Come on. You guys deal with these a lot. Both sides.
Ewan ko anong laro itong ano nila. Walmart Dictionary.
Ding, ding, ding. Move on to the next one.
Ah, hulaan yung ano, yung hulaan niya dinodrawing.
And that team got it. Oh.
Ah, yung pala yun.
See what the back team is doing here.
At matatapos natin ang unang araw natin sa Walmart. Yan at yun, nagkaroon pa tayo ng meeting. Kaya nung 8:30 out namin, naghintay lang kami ng konti hanggang mag 8:30 kasi aga natapos ng meeting. Tapos yung nag-stop kami ng 7:45 kasi hanggang ano kami 8:25 eh. Kaya yun, medyo nakapagpahinga ng konti. Tapos yun, merong may libreng pakain na biskwit, ganun, ganyan. Tsaka yun nga yung mga, ay nakalimutan ko yung ano, iniinom ko. <laughs> Yung tinimpla kong ano, tea. Nakalimutan ko. Sayang. Okay. At ano oras na ba? Mga 8:45 na at 8:35 pa lang pala. Okay, at uwi na tayo. At bukas naman uli ang second day natin. Let's go. Yun o, inaano ko yung wiper sa likod kasi mahirap pagka ano, hindi mo kita yung ano, sasakyan sa likod eh. Ha, ito, ano, ang bilis kahit naka-gloves eh. Bale wala. Medyo nagyelo kasi yung ibang side. Kasi may kasama lamig eh. Kaya, oh, bali third day natin ngayon sa ano, third day natin sa Walmart. Next week naman uli. Tapos bukas naman tayo. Pahinga tayo ng konti ngayong araw na to. Tapos bukas ng alas 7 sa Coke naman tayo mag-umpisa. Yung Coke ko, yung tatlong araw na Monday to Wednesday naman yun. Yun yung first day natin bukas ulit sa Coke. Yan. Grabe. Okay. Uminit na siya. Basta't okay na yun. Nag one bar lang, okay na yun. Kasi nahihirapan yung sasakyan pag pinaandar mo siya agad nang hindi pa siya mainit. Siyempre may mga ano rin to eh. May mga tubig-tubig, may mga langis din siya eh, na kailangan mapainit mo rin. Okay, at let's go. Balik na naman tayo sa ano, maputing paligid.
The next morning.
Mga ka-team, dito naman tayo sa ano, natin, sa second job natin, sa ano naman tayo. Tapos na tayo sa Walmart, dito naman tayo sa ano, sa Coke. Yan. Ito yung unang ano natin, oh. Yan, diyan ako galing ngayon sa No Frills. Bali pumunta naman tayo ngayon sa ano, sa Superstore naman tayo. Yan. At medyo ano yung ano delivery doon, medyo late eh. 9:30 ang ano niya, delivery. Lakas ng blower natin.
Ayan. Medyo ano, nag-aano siya. Makulimlim siya tapos malamig. Parang mag-aano, parang mag-i-snow, hindi mo makita yung ulap. Parang makita mo puro puti lang lahat. Kaya baka mag-ano to. Ay, negative 8 na pala. Kanina wala pang negative eh. Yan, 9:42 na tayo. Punta na tayo ngayon sa ano, superstore naman tayo. Sa second store natin. Dito yan sa ano, sa Airdrie. Tingnan naman yung ano, di ba? Puting-puti yung ano. Di, wala kang makikitang ulap o ano. Yung langit, di makita. <laughs> Yan. Dito yan sa may Airdrie. Shout out sa mga taga Airdrie dyan, no? Dito sa superstore. Siguro mga ano sa amin to, mga 30 to 35 minutes ang biyahe. Yan. Malayo-layo yung nakuha kong ano, parking lot kasi yung mga nasa bungad, puro ano, puro disabled. <laughs> Puro disabled siya. Para tayo sa ano, sa loob. Punta tayo sa ano, customer service. Tahimik dito. Problema rito mga katim, ito yung malayo ang ano, malayo yung delivery niya doon sa ano, panggagalingan natin. Ayan, ang layo oh. Punta lang medyo maganda rito pag may nakuha tayong maganda-gandang palette, ano eh, pallet jack. Magandang tatak na pallet jack yung Raymond eh. Yun, ang ganda nun eh, kahit gaano kabigat eh, magaan siya eh. Ito yung backstock ng ano, dito. Yan. Dami. Delivery niya. 5 paleta. Yan yung ano, yung isa-isahin natin ilalagay doon sa mga aisle. Okay, at may tugtog, mahirap na. Let's go.
Bale, ang ginawa natin mga ka-team, yung bagong dating na isang paleta, ano, pinalitan natin yung ano, yung bawas na. Yan. Tapos yung ibang walang laman doon, nilagyan natin. Tapos pinicture ko na lang yung iba na wala pa kasi meron tayo rito stock. Kukuha na lang ako para hindi na lahat binubuhat, mabigat. Hihingalin ka rin eh. Ito paano. Yan. Okay. Next ano naman tayo. Next paleta. At inabutan na tayo na ano, nag-snow na naman. Yan, pagod na pagod ako doon sa ano, hindi na ako gaano nakapag-vlog gaano. Pinakita ko lang sa inyo kung paano yung ginagawa ko doon sa mga aisle. Ito yung last ano natin. Nasa Airdrie pa rin tayo dito sa Sobeys. Eh, ang dami kong ginawa, hindi na tayo gaano nakapag-vlog. Pero at least nakita niyo yung ginagawa ko doon sa ano. Konting paano lang. Ano, lumamig na naman siya. Akala ko naman hindi na mag-i-snow. Nag-snow pa rin. Yan, dito tayo sa ano, Airdrie area. Eh, malayo pa biyahe natin. Malayo sa amin to eh. Mga lagpas ng cross iron to eh. Itong Airdrie. Ito yung sinasabi sa inyo na maraming magandang bahay, malalaki, tas mura. Kaya lang may kalayuan lang talaga siya. Na at least, minsan biyahehin mo 1 hour to 45 minutes, okay, 45 minutes to 1 hour ganun ang biyahe niya. Pero malaki ang bahay daw dito. Halos konti pa lang nakatira. Pero ang dami pa rin mamimili. Napagod ako eh. Doon ako napagod sa ano, doon sa pinakita ko sa inyo sa superstore. Nakita niyo naman yung dami nun, di ba? Tapos dito may pinagawa rin siya. Lahat ng store na may pinagawa, mapapagod ka talaga. Bukod sa may delivery ka, may papagawa pa sila na yung ginawa ko kanina. May kita niyo sa picture yan, oh. Yan, at okay. Uwi na tayo. 3:28 na. Saktong-sakto na uwi natin. Let's go. You know, yun nga pala mga ka-team, baka makalimutan ko na naman eh. Maraming maraming po salamat sa araw-araw na panonood at sa araw-araw nagko-comment, nag-like, nag-share. Maraming maraming po salamat sa mga dati na subscriber, sa mga bagong subscriber. Kung di pa po kayo nakapag-subscribe, pa-subscribe na lang po. At sa mga silent viewers natin dyan na matagal nang nandyan, eh, maraming maraming po salamat sa inyo. At tatapos ko na po yung vlog po dito kasi minsan nakakalimutan natin magpaalam sa inyo, nakakahiya naman. Para makapagpasalamat po ako sa inyo sa araw-araw na panonood niyo ng mga vlogs namin, ng mga video namin. Maraming maraming salamat at see you on the next vlog na lang po. Bye-bye!
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with.